Try na natin to mga mami and papi. Siguradong napakasarap nito.
Mm-hmm. Wow! Unang kagat! Tinapay lahat. <laughs> Hindi, charot.
<laughs> Alam mo yung lasa, papi?
Mm-hmm.
Parang kumain sa isang uh, Italian restaurant.
Mismo.
Tikman mo nga yung meatballs, papi, kung kung masarap pala yung luto mo.
Ayun, tingnan natin yan. Mm-hmm. <laughs>
Luto mo nga pala yung meatballs.
Yeah.
Pachampapi, wow wow wee wow.
Wow, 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 mga papi and mami!
Wow, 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 mga papi and mami!
Today, kasama natin si Pacham Mami at meron kaming gagawin na napakasarap na dish. Ano nga pala pangalan nun, Mami?
Ayun na nga, papi, gagawa tayo ngayon ng meatballs fusilli.
Wow, wow, wow!
Ang sarap nito, kaya eto, tingnan nyo na kung ano ang mga ingredients na ginayak namin para sa inyo.
Yes, yes, yo! Yan, igayak mo na yan. I-screenshot mo na yan mga paps na wala kang makalimutan. At kapag ka nagawa mo na, let's go! Proceed na tayo sa ating pagluluto.
Pachampapi, wow wow wee wow.
Start na tayo. Buksan na natin ngayon ang ating stove. Painitin lang natin mabuti yung ating pan bago natin lagyan ng olive oil. Gagamit tayo ng olive oil, tapos i-roast muna natin yung ating cherry tomato.
Kaya ano naman itong pinapakuluan mo, Mami?
Ah, ito, nagpapakulo tayo ng tubig para sa ating uh, fusilli. Kailangan nating i-boil yung ating fusilli. Add tayo ng salt, konting olive oil.
Yes. Tanggalin ko nga muna ito. Olive oil.
Yes. Itong ating pasta fusilli. Ito yung gagamitin natin, uh, pasta Italiano. So ngayon, ilagay na natin ang pasta. Uh, kailangan nating haluin, kaya nating malakas ang apoy at huwag nating takpan. Ito naman, sakto na init niya palagay ko. Lagyan po natin ng konting olive oil. Konti lang. At ayan, umuusok na nga. Ilagay natin ang ating cherry tomato. Ayan.
Goods na goods yan, Mami ah. Sizzling ah.
Naman. Alam mo, babe, pag ako nagro-roast ng cherry tomato, gusto ko may konti siyang salt and pepper.
Ah.
So, kailangan iabot ang salt and pepper.
Salt and pepper. Kailangan natin yan. Ito po, ito po. Oh, salt. Ako na dito sa salt.
Ayan, up.
Good.
Two pinch po.
Ah, inam. Wow, wow, wow. <laughs> Kung natutunan yung be, ayos ka na.
Diba? Parang nag-chef si Pacham Mami ah.
<laughs>
Turn off na muna natin ang pan kasi ready na siya. Ganun lang siya kabilis. One minute.
Wow, wow, wee wow.
Wow, wow, wow.
Ayan, ang ganda, diba?
Wow, ang bigat!
Goods na goods, no? Galing ni Mami.
Ngayon naman, Papi, habang hinihintay natin na maluto yung ating pasta, ipapry na natin ngayon yung ginawa mong meatballs. Ngayon, gagamit tayo ng frying oil para sa ating meatballs.
Wow, yan ba yung ating binilog-bilog kanina, ang meatballs?
Oo, ngayon ipapry natin siya.
Wow, wow, wow. Mm-hmm.
Ito yung ating meatballs. So, ilalagay na natin.
Mm-hmm. Slowly but surely.
Alam ba yung sekreto sa pagpiprito nito? Para masigurado mong luto siya, huwag mong pagdikit-dikitin.
Hmm. Ah, kailangan medyo may space, ano?
Ganyan. May space.
Hindi overcrowded, kumbaga, no?
Oo. So, ayan.
Ayan, okay na siguro muna yan, no?
Tama na muna yan.
So, kaya pa yan dito siguro.
Yeah, ilagay na din natin itong isa.
Mm-hmm.
Basta pag mag, magpiprito ka, ganyan, magpa-fry ka, ang importante, mainit yung ating pan, mainit yung ating uh, cooking oil.
One minute, kada isang side.
One minute? Oo. Ayan.
So, total two minutes.
Yes, papi.
Okay na yan.
Ayan o.
So, lulutuin lang natin yan hanggang sa maubos natin yung natitira natin na meatballs. And then, okay na yan, di ba?
Oo, oo. Ngayon, ayan, luto na siya.
And pwede na natin set aside siguro yan, no?
So, i-flip na natin siya.
Mm-hmm.
Wow, wow, wee, wow! Excellent!
Yo!
Yo!
Proceed na tayo ngayon sa ating sauce.
Wow, wow, wee, wow!
Sa sauce, gagamit tayo ng olive oil.
Mm-hmm.
Okay?
Good.
Ready na ang ating olive oil. So, una, ilagay natin ang ating garlic. Uh, one heart ng ating garlic.
Wow. <laughs> Heart. <laughs> Isang puso.
Siyempre,
Kapuso ka ba, be? Pacham Papi tayo, be. <laughs>
pag medyo meron na siyang nag-golden uh, brown, sunod na natin yung ating onion.
Wow, ang bigat! Wow! Wow naman! Wow! Wow!
So, pag alam nyo nagkakaramelize na yung ating onion, isunod nyo na ang ating niroast na cherry tomato.
Wow naman, cherry tomato. Wow, wow, wow.
Ayan. Konti lang siya kasi yung iba gagamitin natin sa garnish.
Mm-hmm.
So, maya-maya, papi, sunod na natin ang ating foamy chopped tomato.
Chopped tomatoes.
Yeah. Ngayon, ilalagay na natin tong uh, sliced mushroom.
Sliced mushroom.
Medium high heat lang po. Saglit lang natin tong i-saute. Gamit tayo ng one hundred grams kasi yung pasta natin, ah sorry, one thousand grams kasi yung <laughs> pasta natin ay eight hundred grams.
one thousand grams to be. Alright. Okay.
Pakihalo nga, papi.
Yeah, sure.
Yun.
Yeah.
Ibuhos. Ayan.
Buhos ang sarap.
Maganda talaga itong chopped tomatoes. Alam mo, be, mas gusto kong ginagamit yung mga chop-chop lady.
Mm-hmm. Chop chop, lady. <laughs>
<laughs> Yung mga chop-chop lady, ganun. Kumpara doon sa mga puree, ayoko yung, gusto ko yung medyo may nakakagat, yung may nakakrunch, oo, yung ganun.
May uh, chunky, ano? Ang ganun. So, ano nang gagawin natin dito? Lalagyan natin isda kasi mukhang sarsyado. <laughs> Kanina ko pa napapansin to dito. Ano bang gagawin yan? Yung basil natin na yan.
Ayan. Yung basil na yan, yan ang nagpapasarap sa ating sauce. Ito nga palang sauce na to ay style pomodoro.
Wow.
Italian din yun, be.
Mm-hmm.
Ngayon, kaya nga tayo gagamit ng basil. O, isa to sa, yes, fresh na fresh.
Yeah. Basil Valdez ba yan?
Mm-hmm.
Woo! Thank you!
Ganda, no?
So, ganito lang to.
Ah!
Habang niluluto tong basil, lalong sumasarap.
Kailangan kinukurot-kurot na ganyan.
Oo, ganyan lang yan, be.
Parang pinupunit-punit mo ng maliliit, no?
Oo. Punit-punitin mo lang. Pag naiinis ka, parang kinukurot mo lang ikaw.
Mm-hmm. Siya.
Ikaw.
<laughs> Pati ako nadadamay, ah. Next natin yan, baby.
Ayan. Next natin, lagyan na natin ng salt and pepper. Sige, konti pa. Lagyan natin siya ngayon ng konting dried oregano.
Yan yung pinaka-favorite mong spices, no?
Oo, kahit ano.
Sinasabi mo, mami, no?
Next na natin yung ating Grana Padano. Tira namin to nung kami gumawa ng spaghetti. Direkta na natin gigrated dito yung ating parmesan cheese. Ayun, ngayon i-add na natin yung tomato paste. Gagamit tayo ng konti. Siguro mga one tablespoon, okay na.
Yo.
Wow naman! Wow, ang bigat!
Ba?
Yun. one tablespoon, enough na yun.
Enough na yan, ha?
Alam mo bang i-add natin dito yung ating uh, meatballs?
Hmm, lahat na yan, no?
Lahat na to, syempre.
Alright.
Wow, wow, wee, wow!
Ayan.
Ito mga papi and mami, pagkatapos nating ilagay yung meatballs, after two minutes, ready na siya.
So, gaano katagal mo itong niluto, yung pasta?
ten minutes ba? Niluto natin ng ten minutes yung ating fusilli pasta. Pero depende yan sa kung anong brand ang gagamitin nyo.
Oh, may instruction naman doon sa may packaging, no?
Oo.
So, hindi ko na kailangan i-drain ito ng masyado kasi gusto rin natin ng may konting pasta water, no?
Ayun, no? Sarap nito, oh.
So, direct na lahat.
Oo.
Wow, wow, wow!
Pacha Papi, wow wow wee wow.
So, ayun mga paps, naluto na ni Mami ang ating meatball fusilli. Ngayon naman, ipe-plate lang namin to mga paps. And then, sasabihin namin sa inyo kung ano ang score namin ni Pacham Mami dito sa ating meatball fusilli!
Meatballs fusilli!
Wow, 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 wow!
Wow!
One, two, three, four. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, yeah. Pacha Papi, wow wow wee wow. Pacha Papi, wow wow wee wow.
Yo!
Yo! What's up mga pa?
What's up mga paps? Ito na nga pala mga papi, yung ginawa ni Pacham Mami na meatball fusilli!
Fusilli!
Wow, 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 wow! Ngayon, ibibigay namin ang aming score kung ano ang kinalabasan ng ating napakasarap na dish for today. Let's go!
Try na natin to mga mami and papi. Siguradong napakasarap nito.
Mm-hmm. Wow! Unang kagat, tinapay lahat. <laughs> Hindi, charot.
<laughs>
Charot, napakasarap mga papi and mami.
Wow, ang bigat!
Alam mo yung lasa, papi?
Mm-hmm.
Parang kumain sa isang uh, Italian restaurant.
Mismo. Kasi kumbaga, kung siguro sanay tayo sa mga Filipino style na spaghetti, eto, maaaring iba sa ating panlasa kasi unang-una ang mga Italian dish, lalo mga pasta, sauces, maasim. Pero ito naman yung pagkaasim niya, fruity. Talagang yung pagkaasim ng kamatis niya, goods na goods, di ba mami?
Lasang-lasa. Oo. Tikman mo nga yung meatballs, papi, kung kung masarap pala yung luto mo.
Ayun, tingnan natin yan. Mm-hmm.
Luto mo nga pala yung meatballs.
Yeah. Mmm! Napakainam. Meatballs, parang bilog na hamburger, patty. Napakasarap. Moist pa din yung loob.
At eto pa, moist, juicy yung loob niya.
Juicy, hindi siya dry.
Kaya dapat pag magluluto kayo ng, uh, ng patty o kaya ng mga meatballs na beef, dapat mga two minutes lang siya para juicy siya.
Tama yung sinabi ni Mami. Hmm, para kumbaga, nag, hindi siya overcooked.
Yung pasta niya, sakto lang din doon sa nakalagay sa may sa pakete nito na ten minutes.
Pakete. Wala na akong ibang masabi. Kasi gusto ko lang siyang kainin ng kainin.
Ano kasi siya eh?
Sobrang sarap niya mga paps. Maasim, Italian. Hindi yung nakaugalian ng mga Filipino style.
Mm-hmm.
Pero yung lasa naman, kung naghahanap ka ng medyo kakaiba, ganito ang gawin mo mga paps.
Saka isa pa, sa Pilipinas, nagmumura yung kamatis, ano? So, madali siyang lutuin. Hindi naghahanap ng mga madaming ingredients.
Mm-hmm.
Garlic, onion, tomato. Pwede kayong gumawa ng homemade sauce.
Overall, napakasarap ng luto ni Pacham Mami. Itong ginawa natin na meatball fusilli. Napakasarap talaga. Wow, wow, wee, wow!
Alam mo ba, Papi, may mas masarap pa dyan.
Ano yun?
Siyempre, ang mag-like and share. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang niluto namin ngayon, huwag nyo nang kalimutang mag-subscribe.
Mm-hmm. Subscribe!
Wow, wow, wee, wow!
Wow, wow, wee, wow! Pacham Papi, yeah!
Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, yeah!
Pacham Papi, yeah!
Pacham Papi, yeah!
Pacham Papi, yeah!
Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!
Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!
Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, wow wow wee wow, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, wow wow wee wow.